Ano yan? Chinese?
<laughs>
Chinese na hapon?
Oh, di ba? Oh, yan guys, mga kasama natin dito, no?
Chinese na hapon yan eh. Wala pa yung mga tropa natin eh. Saka si Idol. Romel Bacles guys, sa vlog sa may Facebook natin.
Subscribe po natin YouTube channel niya, saka DJ Rizaldi TV.
Sa may YouTube natin, Romel Bacles din.
Yun.
So maraming salamat sa inyo guys sa mga patuloy nyong walang sawang panonood sa mga video namin nila Idol. So thank you.
Guys, dito tayo sa pwesto ni Boss Joel, no?
Magkano to?
Eh, mga latag niya ngayon dito, oh.
Ano ba yung nasa yan?
Yan, may mga maleta guys, oh. Gaganda nito, oh.
Mga Dragon Ball. Nakuha na ni Sir yung ano?
Guys, oh. Gaganda nito, oh.
Parang Dragon Ball ah. Nakuha na nga lang, 250 na nga lang daw.
Oh, yan, ganda, no?
250 na nga lang daw, no? 300. 200 daw to, 200 lang, kaya lang.
200. Wow, 200. Uy, good morning po, si Boss Joey. Oh, good morning, ha.
Mga vlogger na ano.
Ah, si Boss Joey. Ay, shout out, shout out, shout out. Good morning po sa inyo, ha.
Eh, si Idol natin, Idol!
Good morning guys sa mga subscriber natin, no? Saka viewers natin dito sa Carmen Planas. Yun, oh.
Magkano to?
Guys, oh. 200 na lang daw dito, sabi ni Boss Joel.
Kaya Joel, magkano yung salamin mo?
Ganda, oh.
200 na nga lang din daw, oh.
200. Oh, yan, 200, no?
200, nanalo doon. Sa salamin pa lang, panalo.
Joel, magkano? 200, guys.
200 pesos na nga lang daw.
Oh. Yan, 200 dito, oh. Oh, sir, dito na kayo. Pili na kayo dito. Dito, Boss Joel.
Pinagayos ka, ayan. Meron pa mga
Ito.
500.
Ganda, oh. Dito, Boss Joel.
200.
Magkano dito?
tinitingnan ni sir yung ano natin. Ganda, oh.
Ganda, oh.
Pag swerte ako kasi pang display.
Magkano yan, sir?
200 daw.
200? Kayo po kumuha?
Eh, sinisilip pa lang.
Ah, sisilip pa lang. Oh, guys, oh, 200 daw, oh.
Ayun, oh. Ayun, daw mga 1,000 na nga lang daw.
Ganda, guys, oh. Pan-display, no?
Tingnan mo yung laki. Nasa yun ayan, nakuha agad.
Boss Joel, 200. Guys, 200, oh.
Kalalatag lang yan, oh. Pero kita nyo naman yan.
Ayan, 200 yan, guys, ah.
Oh. 200 pesos lang.
Yun, oh. 200, si sir ang nakakuha.
Wala, idol!
Papalit daw, papalit. Kulungan ng ano, aso.
200 na nga lang.
1,000?
1,000 na nga lang daw.
1,000, guys, oh.
500, sige.
500 na lang?
500 na nga lang daw, oh.
Oh, 500, oh.
500 na lang daw yan, oh.
500, oh. 500, guys, oh.
Sobrang mura na yan.
Pero ito the best, no? Picture frame, oh.
Kaya Noel.
Yan, oh.
Tawagan ko nga sir.
300. Good morning kay City Bike dyan. Good morning. <laughs> Medyo makulimlim guys ang panahon, no? Yan.
Kaya Noel!
Dalawa guys, dalawa yung nakuha, oh. 200 yung ano guys, saka yung kulungan, 500.
Sige, pre!
Oh, swerte, no? Panalong panalo.
Pero marami pa naman dito.
Panalo ka pa naman dito.
Hindi, meron tayo doon. Kulungan naman ng daga.
Maleta, oh. Yun, oh. Yan, 500 doon sa dalawang yun, oh. Kapag guys, kulay black. So, ganda, no?
Ayun, oh.
Gusto mo magkano dyan?
Magkano?
Magkano?
Boss Joel, magkano lang?
Sandaan, sige, sandaan.
100 na nga lang daw.
Sandaan. Oh, 100 guys sa jacket, oh. Bagong-bago, ganda, oh. Oh, jacket.
Oh, sandaan, sandaan, sige.
Sandaan, pantalon, sandaan din, no?
100 na nga lang din daw, guys. Amerika, galing sa Amerika, Japan nga.
Oh, grabe, oh.
150.
150 sa breaker.
Uy, idol natin, 150 na nga lang daw.
200, pares, 200.
Wag mo nang bitawan.
Oh.
Hindi, maganda yun, oh, yung frame. Yung ano, sobrang dami talaga nilalatag nito.
Wow, oh, ganda, oh.
Kulang na lang talaga mabigay talaga.
Dito, Boss Joel.
100, sige.
200.
200?
100 lang, 100.
Oh, 100.
100?
Oh, guys, 100 dito, oh.
100 pesos na nga lang daw yan.
Ganda, oh.
Di mo na lang kaya ibigay, Boss Joel.
Ayan, oh. 100.
<laughs> Ibigay na lang yun.
Oh. Pamigay na lang kaya yung presyo ni, Boss Joel dito, ah. Oh, 100 guys dito, ah.
50, sige, 50.
Oh, 100.
Dalawa. Ha? Dalawa 50, ako bibili sa'yo, dalawa 50.
Oh, be, oh. Yung mga breaker guys, oh. Yan.
Ay, 50, ay, sandaan yan, ano ka ba? Mura na yan.
Oh, breaker, ah.
Yan, sa damit nga
Oo,
Breaker na to, oh.
daw, sa pantalon.
huwag masyadong mababa kasi ampere na yun.
150 guys sa mga breaker, no.
Umuulan eh.
150 sa breaker natin. Flower base, oh.
Sige, dala mo ako na ito.
Guys, oh, flower base, oh.
Ubus na, daming ano kanina eh.
Grabe, oh.
Yung ang kulungan, mga
Inano ka agad, binili.
O yan, sige, 20 na lang yan.
nawala na.
Diyan ka na tumawi, oh. Ano?
Ay, tayo natin, tayo natin.
Eh, kung ano na lang talaga, pamigay oh.
Grabe, presyo, no. Mga pantalon, no.
Ayun, nandun.
Bago.
Oh, bago yan. Anong size yan, idol natin?
Tingnan nga natin.
Pambabae?
Pambabae, pambabae.
Pwede na, mambabae na lang tayo. Magpakababae pala. <laughs>
Magkano? <laughs> Hey! Oh yeah. Magkano, Boss Joel? Benta mo sa pantalon?
50.
50. Oh my God, oh. 50 pesos lang. Grabe na to. Nay.
Si Idol, ano,
Bago yan, ha.
50, sige, eh, largo mo na to.
Oh, 50. Kunin mo.
Eh, tulungan natin si Boss Joel natin.
Eto, Boss Joel, magkano?
200.
200 yung ba't isa? Dalawa.
Lagayan ng langgam.
Dagay ng langgaw. Oh, yan. Etong dalawa, 200.
Boss Joel, binibenta mo rin ba yan?
Oh, guys, 200 daw sa dalawa. 100 ang isa, no? Gobe, si Boss Joel.
binalot na, oh.
Oh, eto pa. Idol, baka meron pa. May mapili ka pa dito, oh. Oh. Grabe, oh. Joel pa. Ito maganda, oh. Joel dito.
50.
Kwenta. Oh, guys, 50 dito, oh. Oh, ganda nito, guys, oh. 50 pesos lang, oh.
Rubber pa to, isa.
Yan, dito lang yan sa Carmen Planas, no? Sa Divisoria. Sa pwesto ni Boss Joel, guys. 50 pesos lang to. Yun, oh. 500, ah. Sa
Boss Joel, may lalakad ka ba?
Ano na to, oh, luggage bag, oh.
Uy, mukhang galing sa hotel yan ah.
Yan, 500 ang isa, oh.
Ayun guys oh.
Saka meron pa yung isa guys, black.
Galing sa ano?
Yan, oh, black.
Galing sa malamig na lugar.
Yan, oh, black yan.
Ay, may ano pa yan.
Santa Mesa. Galing.
Kaya magkano lang yung idol? Tuwalya mo.
Gobi, oh. Ay, si Idol. Dito si Lakay Adventure guys, no?
Okay guys.
Ay, shoutout dyan sa mga subscriber ni Lakay Adventure guys, no? Good morning.
Good morning sa subscribers natin.
Yun.
Support si Idol
Khobuntin.
Yan yung mga ano natin.
Salamat, salamat Idol. Gobi, 500, oh.
Uy, may laman pa.
Mga gloves, no?
Oh, 10-10.
Oh, 10-10 daw. Uy, pagkakain tayo, no? Pwede yan, oh. Oh, yan, pagkakain ka sa mga ano, di ba? Oh. Nagawi kayo sa ano, wala kayo, hindi nakapaghugas ng kamay, no?
Yan na pang kamay, oh.
Eh, ito, pwede pwede.
Piso na lang.
10 piso lang yan, ha?
Yung ganito, oh.
Oh, 10 piso.
May mga size yan.
So, guys, oh, gloves.
Pwede na to.
10 piso lang.
Anong size niya? Di ba may mga large din yan?
Yan, oh, plastic gloves, guys, oh. 10 piso lang dito. Ang bawat piso. 100 pieces, oh.
Parang ano mas maganda, yellow or blue?
Yan. Yan, oh.
Yellow?
Plastic bag, oh. 100 pieces to, eh.
Hindi, 100 dito eh. <laughs>
Yan, oh. 100 pesos, oh.
Parehas lang din yata eh.
Pagkakain. Ito, pwede.
Oo. Dapat pala yung may dalang ganyan.
Oh, ito, bili mo na.
Tingnan nga natin yung ano.
Oh, tres na lang. Sige.
Oh, ito, oh. Steamer, guys, oh. Joel, dito.
300 na lang.
300 dito, guys, sa steamer, oh.
Ay guys, ito yung dinadaan-daanan natin kanina, yung mga mahilig gumawa ng puto.
Yan. 300.
Yan oh. 300 pesos na nga lang daw.
Grabe, steamer, no?
Ang laki oh.
Ito ang turbo mo.
Ilang dangkal yan, idol?
Uy, 500. Guys, oh.
Tingnan natin. Excuse mo. Yan, tanggalin natin.
Good pa yan, no?
Ganito kalaki oh. Isa, dalawa.
Yan yung mga unang labas ng mga turbo natin.
Ayan, dalawat kalahati ng kaldero sa tangkal.
Oh, radyo. Oh, guys, oh.
Magkano mas price dito, Boss Joel?
Mami Kara.
300 na nga lang, guys. Sabi ko sa inyo, kulang dala, pamigay.
Ganda nito, guys, oh. Yon.
Ano yun, idol?
Speaker.
Speaker na radyo o
Oh, yan, oh. Speaker. Magkano dito, Boss Joel?
anong purpose niya?
Ha?
Okay, boss pala natin, oh.
150 sa'yo ba to?
Ano yung mic sa dulo?
Ah, mic yun sa dulo.
Mic na radyo.
Ito, mic itong dulo. 150. Ito, guys, oh. Sa mga may need nito, oh. Oh. Handy karaoke set, oh. Oh. 150 lang, no? Ha? 30 na lang daw dito, guys, oh. Yan, 30 pesos, oh. Hindi pa nabili yung wifi mo?
Mga naghahanap ng Pang travel lang na 500 pesos.
Ha? Sa'yo itong mga to? Ha? Magkano benta mo dito, par? Ha? 400. Ano to? Power supply. Guys, oh, power supply guys, oh. Computer, oh. Oh, yan. 300 lang dito guys, oh. Yan, 300, no? Oh, yan guys, 300 lang dito. Yan, 300, no? 20-20 guys dito, oh. Si Spider-Man guys, nandito sa Carmen Planas, oh. Oh, 20. Ayan, oh. Si Chipmunk, nandito din. Mortal Kombat. Ayan, oh. 20-20 guys dito, no? Sa mga tape na to, oh. Ayan, 20. Electric pa, oh. Good morning, good morning.
Baka naman yung viewers mo lilipat sa akin.
Oh, yan, palipatin natin lahat ng mga viewers natin. <laughs> Oh, shout out kay Ganggang TV Official guys, nandito na sa Carmen Planas, no? Yan. Oh. Labos Joel, Ganggang TV Official guys, si Romel Bacnis guys, nandito ha. Saka siyempre idol natin nandito din. Oh, shout out sa inyo lahat dito sa Carmen. Ito the best, oh. 500. Bobby bag guys, oh. 500. Oh, 500 guys ha. Sa bag na to, 500. Oy. 500 din. Yes, parehas yan, madam, parehas lang. Sorry sir ha, sorry po. Hi, good morning sir. Good morning po sa inyo.
Guys, sundan kita.
No, mga taga saan po kayo, ma'am?
Taga Valenzuela po.
Saan po kayo sa Valenzuela?
Gente de Leon.
Genti. Oh, shout out po sa mga taga Genti, no? Valenzuela City. Oh, guys, ha, mga taga Valenzuela, no? Nandito dito sa Carmen Planas, no? Magkano nga uli dyan?
Boss, pwede ba natin isa na lang ipaghandaan natin, punta tayo sa kanila?
300. Ah.
Magdadala tayo ng ano, pagkain.
Tayo ang maghahanda.
Oo, tayo magdadala ng pagkain.
Ah, pwede naman nun, pwede naman yun, pwede naman yun.
Oo. Deal, okay?
Oh.
Magtatago ako.
Sige. Tayo maghahanda para sa kanya.
<laughs> Oh, pwede yan. Ano ba?
Sige.
Oh, iba?
Magdadala ako ng dalawang lechon. Oh, dalawang lechon na manok.
Yon. O manok.
Oh, tas sa'yo, oh, soft drinks, di ba?
Oh. Soft drinks na lang, pwede na, no?
Oo, tas kanin, pwede na.
Yon. Paglulutuin na lang natin yung mga kanin.
Oo, yung prinsesa natin.
Para hindi na tayo, ano, magbitbit na mabigat-bigat. <laughs> Oh.